Totoo yun. Sinisira lang niya ang AFP. Dahil po, ito po ang magpapatunay, itong mga dokumento na ito.
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Nagsalita na nga itong spokesperson ng Armed Forces of the Philippines at inaaksyonan naman umano ng Armed Forces of the Philippines ang mga reklamo sa patungkol sa mga child abuse, pang-aabuso ng kababaihan at pangangabit umano ng ilang general. Matandaan po natin na nakaraang araw ay muling sumala nga itong si General Sevilla para sa kanyang appointment o dagdag ranking sana, mga kababayan. Ngunit hindi na naman ito natuloy dahil nga sa pagharang ng kanyang asawa. At naku po mga kababayan po natin, hindi lang iisa ang inireklamo kundi may isang misis pa na lumabas na umano'y inaabuso ng kanyang asawa na isang general din po, mga kababayan po natin. At kaugnay po sa isyo kay General Sevilla ay sinagot na nga ito, mga kababayan po natin, at nagpakita nga ng kanyang dokumento sa kanyang press conference na umano'y kasinungalingan ang sinasabing pang-aabuso na inireklamo ng kanyang asawa. Kaya kaugnay po dyan, mga kababayan po natin, ito po, pakinggan muna natin ang statement ng Armed Forces of the Philippines at ni General Sevilla.
Complaints involving violence against women and children. These cases are being investigated by the Office on Ethical Standards and Public Accountability o ang ating OWESPA office, as well as the Office of the Provost Marshal General or the OTPMG of the Armed Forces of the Philippines. Sa bawat instance po, we follow due process and ensure that all parties are provided opportunity to be heard before any adjudication of a complaint is arrived at. The AFP Gender and Development Office, together with OWESPA and OTPMG, also reviews and recommends policies, mechanisms, and interventions geared towards ensuring that the AFP maintains an organization-wide environment and professional culture, receptive and responsive.
So yan nga po ano mga kababayan po natin, at inaaksyonan umano at nanindigan nga itong Armed Forces na tinutugunan nila ang ilan sa mga reklamo nitong mga mises ng mga general, lalo na po itong mga nagko-complain talaga at pinabayaan umano yung kanilang mga anak. Kasi yung claim po mga kababayan po natin ni Mrs. Sevilla, itong asawa nga ni General Sevilla, ay umano'y pinabayaan ito at 2,000 lamang nga umano ang sustento na ibinigay sa kanya. Ngunit mayroon umano silang personal na issue ng kanyang asawa ayon nga kay General Sevilla, at ito na nga po ang kanyang in-expose din, mga kababayan.
Totoo yun. Sinisira lang niya ang AFP. Dahil po, ito po ang magpapatunay, itong mga dokumento na ito, iilan lang ito sa mga dokumento na pinirmahan niya at may mga pirma ng mga opisyal na umaksyon.
sa mga complaints niya. Siguro sinasabi niya na walang aksyon dahil lahat, halos lahat ng complaints niya ay hindi pwedeng aksyonan dahil imposibleng aksyonan. Kagaya nitong sinasabi niya, pinapaalis ang nanay ko at anak ko sa pamamahay ko sa Fort Bonifacio habang nandoon ako sa Maguindanao nakipaglaban sa mga rebelde. Masakit sa akin yun. At masyadong nilapastangan niya ang AFP dahil ginawa naman ng AFP ang nararapat, pero hindi pwedeng gawin ng AFP yung gusto niya. Kaya nga po, sinulatan siya. Ito po, basahin ko. Dear Mrs. Sevilla, this has reference to your letter dated 17 October 2014. Nasa Maguindanao po ako nito. Seeking assistance to restrict your husband from entering the camp or within 5 kilometer radius from your housing unit and to turn over the mother and daughter of Lieutenant Colonel Sevilla to their next of kin, and that after such enforcement to furnish the court to help the latter's query regarding conjugality of military housing units and law enforcement inside military installations. In reply to your request, the command, upon report of violation, can restrict subject officer from entering his housing unit during the period of the TPO. However, subject officer cannot be restricted from entering inside camp because he is an active military officer who usually on task to report at offices located inside headquarters, Philippine Army. Whereas the quarters is only a grant while in the active service, the use thereof is exclusively for him and his immediate family. This includes his mother and daughter. Further, the request for military police assistance is not necessary because you have all the rights to report any violation of the TPO to the issuing unit. Thank you for bringing this matter to us. Very truly yours. Hindi ko na po basahin pangalan ng opisyal.
So yan nga po mga kababayan po natin ang ilan umano sa mga problema kung bakit pinag-iinitan ng kanyang asawa itong si General Sevilla. Marami pa po dyan ang kanyang minensyon nga mga kababayan po natin. Pero dinidiin niya na hindi niya umano ito pinabayaan, naputol lamang nga umano ang kanyang naging sustento dahil may mas matindi silang problema ng kanyang ex-wife. Kaya nga po mga kababayan po natin, hindi rin inaprubahan ang kanyang appointment. Kaya posible pa kaya magkaroon pa ng second chance Itong si General Sevilla para naman maaprubahan ang kanyang promotion at appointment. Sayang naman po mga kababayan po natin, pero ika nga ang advice ng ilang general, dating general, at ngayon mga nandyan na sa House of Representatives at sa Senado, ay iwasan na lang umano yung pambabae at iwasan din matukso lalo na pag na-assign sa iba't ibang lugar. Kasi kagaya po nito, nagkakaroon ng maraming problema. Ngunit syempre ang kawawa kasi dito mga kababayan po natin ay mga bata. So okay lang kung nasusuportahan nila, nandiyan pa rin ang kanilang suporta sa kanilang mga anak o sa kanilang asawa kahit naghiwalay man ito. So siguro walang nangyaring complaint, hindi siguro naharang ang kanyang appointment. So at yan muna yung ating update mga kababayan. Ano naman po ang inyong assessment, komento, opinion patungkol sa isyong ito at pahayag ng General at ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines. Maraming salamat.